Silang bear. Moi! Tervetuloa ja tervetuloa takaisin. Bicolana sa Finland here. And welcome to my YouTube channel. Ayan, maliit pa lang po yung aking YouTube channel. So kung hindi ka pa po nakasubscribe, pasubscribe naman po. Tapos, pwede naman po kayo mag-leave ng comment and palike na din po ng video na to. Or kung nakatulong po to sa inyo, you can share this video para mas marami tayo matulungan. So, bakit ko po ito ginagawa? Para syempre gusto ko din makatulong sa iba na nangangarap na mapunta dito sa Finland. So, paano nga ba ako napunta dito? Cross country po. So, may nag-message po sa akin, hindi niya daw po alam kung paano mag-cross country. So, let's talk about how to cross country. So, paano nga ba ako nag-cross country? So, kung wala pong offer sa inyo sa bansa na puntahan nyo si Work in Finland, try to go uh, Hong Kong or Singapore. Doon po, nag-offer po sila doon ng uh, libreng, libreng pag-aaral. Tapos, pag naipasa mo lahat yung mga sinasabi ko nga na mga exams nila, libre po lahat. Uh, babayaran mo lang po is yung medical, yung medical mo, na I think it's not mahal. Hindi siya ganun kamahal compared sa mga other agencies dyan sa Hong Kong na mahal po yung pagpapamedical. Tapos, mm, kasi po yung nag-message po sa akin is hindi daw po siya from Hong Kong. So, galing daw sa Jordan daw po siya. Hindi niya daw po alam kung paano mag-cross country. So, ang alam ko po talaga, wala pong offer si Work in Finland dyan sa Middle East or kahit sa dyan sa Saudi. Alam ko po wala silang ano, offer dyan. So, if you are in sa uh, Jordan or kahit saan kang part ng Saudi Arabia na nagtatrabaho, so you can try na mag-apply muna sa Hong Kong as domestic helper. So, yung trabaho ko po sa Hong Kong is domestic helper. So, talagang ginawa kong stepping stone yung Hong Kong para mapuntahan ko yung bansa na gusto kong puntahan. Yung mas better ba? Mas better ba? Yung mag-grow tayo as a person. Hindi lang yung uh, lagi na lang tayo nasa bahay, yun lang yung trabaho natin, di ba? Siyempre, nangangarap din tayo na um, maging mas maayos yung, ano, yung sarili natin, pati yung pamilya natin sa Pinas. So, if you are in Saudi or in Jordan, try to apply domestic helper sa Hong Kong. I think mabilis ka matatanggap kasi may may experience ka na as pagiging domestic helper dyan sa, ano, sa Saudi ba. So, good luck and sana makita kita dito sa Finland and sana naka-follow ka sa page ko. <laughs> Ay, sa, sa naka-follow ka sa aking YouTube channel. So, yun lamang po. Paano mag-cross country?
Tinatanggap lang po ng work in Finland is yung mga galing sa Hong Kong and Singapore. Yun po yung mga tinatanggap nilang applicant. So, kung galing ka ng Saudi or ng ibang uh, Middle East, I think wala po silang offer. Wala po silang ganong offer. So, try to uh, resign.
Resign.
<laughs> Mag-resign ka po muna dyan sa pinagtrabahuan mo, tapos mag-apply ka sa Hong Kong or Singapore. I think mas better naman yung ano, yung trabaho sa Hong Kong, di ba? So, try, try lang po kasi wala po talaga silang offer dyan sa Middle East. So, yun lamang po para sa video na ito. At kung may mga katanungan pa po kayo, feel free to comment and palike po ng video and pa-follow na din po sa aking munting YouTube channel. Thank you po and good luck!